Ano kaguluhan ito?
Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Sa lahi talaga namin ng mga pogi. Sabi kaya yabang-yabang yun eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakakaiyak, nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, palitan mo, pero wag kang susuko. Huwag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Anong
kahit pa nakakakilig.
Tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado dito lang sa Kwento Tunying.
Oh, hello, ka-tune in. Kumusta ba kayo? Ba, eh, napakalakas nyo talaga sa akin. Oh, nakita nyo naman, ha, yung title pa lang. Ka Tunying and 2.3 billion pesos net worth. Hindi ko net worth yan. <laughs> Baka isipin nyo net worth ko yan. Yan yung net worth ng kumpanya na nagtiwala sa atin. Naku, eh, napakagandang kwento nito. Dahil sa sakalam kayo sa akin, exclusive to ha. Ikukwento ko sa inyo kung ano itong pangyayari ngayong araw na to. Isang kumpanyang pinagtitiwalaan sa matagal ng panahon na nagtiwala naman kay Ka Tunying. Ano ito? Saan? Bakit? Paano? Sino? Paulit-ulit. Sige, di ba? Lahat na yan sasagutin natin dito sa loob. Let's go!
Welcome to the very first Stronghold Endorser Contract signing. It is indeed an exciting time for Stronghold Insurance Company Incorporated as they will finally, after 62 years, be entrusting their brand to an endorser.
Teka, sino nga ba si Stronghold Insurance Company Incorporated? Bukod sa ako ang kauna-unahan nilang endorser sa loob ng kanilang 62 years sa industriya, isa lang naman ang Stronghold sa top non-life insurance company sa buong bansa.
According sa Insurance Commission, top 10 ang Stronghold dahil sa kanilang 2.3 billion pesos na net worth. At top 3 dahil sa kanilang paid-up capital. Aba, well-funded. Iba. Halika, kilalanin naman natin ang boss ko dito.
For over 6 decades, we have proved that ang Stronghold Insurance Company Incorporated ay totoong #SubokNa. In line with this, we believe that we need to finally step into limelight and broaden our reach. It is Stronghold Insurance Company Incorporated's dream to focus on becoming a leader in the Philippine insurance industry. That is why we've chosen someone to embody our company. A person who exemplifies the same values and mission like ours. Ladies and gentlemen, on behalf of Stronghold Insurance Company Incorporated, we are all very happy to welcome Mr. Anthony Ka Tunying Taberna. Our company is elated and excited to embark on a new journey with Ka Tunying as our endorser.
Let's make it official kasama ang mga katuwang natin sa Stronghold.
Now, stronger with Stronghold. Let's welcome one of the news icons of the country, laging inaabangan at talagang pinagkakatiwalaan dahil sa paghahatid ng patas na balita at komentaryo, siya'y #SubokNa. Ladies and gentlemen, palakpakan po natin Mr. Anthony Ka Tunying Taberna.
Salamat po dahil sa yung pagtanggap niyo po sa akin bilang isang pamilya ay isang karangalan po para sa akin. I want all of you to know that I have come across Stronghold. In fact, ang aking pong insurer sa aking sasakyan ay Stronghold. Kasi hindi ka mapapahiya eh. #SubokNa. Subok na talaga. Ang tagal-tagal na ng Stronghold, ang dami-dami ng accomplishments, ang dami ng nagawang mabuti sa maraming tao, grupo, industriya. So it's high time that we come out of our shell and let more people know about what Stronghold is. Gusto ko pong maging kasama ng Stronghold
Lalo na pag number one na kayo. This is another page of your history. Our history. Thank you so much po sa Stronghold Company, sa Stronghold Family. Thank you for accepting me as part of your family, and we will work together to achieve the goal of the company. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo. O, mga ka-tune in, alam nyo naman, mula pa noon, sa kauna-unahang endorsement ko, kasama na kayo. At ngayon, na meron akong bagong kapartner, strong partner, isinama ko pa rin kayo. Lakas nyo talaga sa akin, ano? Gusto ko lang sabihin sa inyo, simula po ngayon, I'm proud to be a part of Stronghold Family. Prove! Bye! Happy weekend! Oh, <laughs> nagulat kayo ha? Hindi, nagpa-practice lang ako kung paano maging vlogito.
Mula nang magsimula ako bilang vlogito,
Kailangan meron kang mga importanteng elemento pagka pala nagba-vlog ka. Siyempre, unang-una, kailangan mo ng camera.
hanggang ngayon na certified YouTuber na ako, hindi kayo bumitaw mga ka-tune in.
Ito po si Ka Tunying AnthonyTaberna, nagulat ng live mula dito sa Singapore. Ito po ang inyong palatuntunan.
Mga current happenings, live tayo kung kailan ko gusto, ang Uncut Tunying. Mga kwentong naka-inspire at nakakaiyak at nakakabilib tuwing Sabado nights, ang Kwento Nying. Tapatang may tapang at diretsahang tanungan, tatak Tunying yan tuwing Linggo ng gabi sa Komento Nying.
Di mo ba naabutan ng live ng Komento Nying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang Ka Tunying. The Komento Nying Rewind.
Sama-sama pa rin tayo ngayon sa ating ikalawang anibersaryo. Matsala sa inyo. At sana huwag kayong magsawa na suportahan ako.
Oh, dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe ha, Bekenemen, subscribe na! Bye! Happy weekend! Woohoo!